Magandang umaga pong muli sa inyong lahat. Bale, ito po yung mga ginawa ko ng plant rack at saka yung mga halaman dito sa bahay. Ipapakita ko sa inyo ngayon itong mga halaman na narito sa compound namin na isang area lang ito. At yung iba ay nasa ibang lugar kasi marami kasi kaya hindi nagkasya rito. Ayusin na lamang ito. Ito yung mga halaman na matatagal na rin na inalagaan. So ito yung mga halaman. Ayan. Ayan yung variegated. Yung mga dot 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 yan, ayan. Tapos ayan. Maganda talagang halaman kapag kaalagaan natin. Ito yung pang indoor, si Pothos. Pothos ba yan? Ayan. Tapos ito. Ayan. Empty pa yan, empty. So, ayan. Bali, lalagyan pa yan. Maulan ngayon dito sa area namin.